Kausapin na natin ang ating trio tagapayo. Doctor Love, kayo po muna.
Salamat po, Mama Carla. Actually, mga ginang, walang problema sa inyo, sa community ninyo. Walang problema. Nagtatanim lang kayong, iniinis nyo lang ang sarili niyo. Nagtatanim lang kayo ng galit sa kapwa niyo. Magandang purpose. Tingnan lang natin, ha? Sa inyong, sa inyong area, araw-araw naglilinis si Almira ng, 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 ano, ng kanal. Kaya nagrereklamo si Regina kasi mabaho. In other words, kung araw-araw siya naglilinis, ang tinamaan ng kulog ng mga residente dun sa lugar ninyo, balahura. Tapon ng tapon kung saan-saan lang napupunta dun sa kanal. Kaya araw-araw kailangan linisin. Intayin yung umulan, yari kayo. Bakit hindi kayo magtulungan? Bakit imbis na mag, magkagalit kayo, eh magngitian kayo at magtulungan kayo, magsama-sama kayo? You know, si Aling Alicia, mahilig maghalaman. Turuan mo sila kung paano magtanim ng halaman sa harap ng bahay nila. Si Regina, nagrereklamo dahil laging kung kailan kakain, tsaka doon naglilinis naman si Almira ng, ng uh, kanal. O di baguhin ni Almira ang oras ng paglilinis, alas dos. Isama mo si Regina sa paglilinis. Lahat kayo magtulong-tulong. At turuan ng disiplina ang mga kapitbahay ninyo, kayo maging pulis na huwag magtapon ng basura sa kanal kasi kayo rin ang mahihirapan. Tayo na ang gumawa ng maganda. Huwag na nating iasa sa barangay. Tayo-tayo na lang. Isang marunong magtanim, turuan mo para makapagtanim din sila ng halaman sa harap ng bahay para magandang tingnan. At sama-sama kayong maglinis ng inyong kanal para malaman niyo kung gaano kahirap ang paglilinis. Salamat po.
Maraming salamat, Doctor Love. Ngayon naman, kausapin natin si Attorney Lorna Kapunan.
Maraming maraming salamat, Mama Carl, no? Dito sa storya, maraming kinds of pollution. Unang-una, yung waste pollution. Yun, yung dumi sa kanal. Pangalawa, yung noise pollution, yung away kayo ng away. At ah, ang pangatlo, yung pollution na lumalabas sa bunganga ninyo, yung nagsisira kayo ng bawat isa. Yung tatlong yon, hindi maganda. Okay. Sabi niyo squatter kayo. Miski na squatter kayo, baka pwede kayong magtulungan, ano? Ang nakakalungkot dito, lumapit kayo sa barangay at sa mga nakikinig na barangay officials dito. At ang sinabi ng barangay, alam na nila nag-aaway kayo, ang sabi nila, pasensya na lang. Pasensya na lang kasi mas bata naman tong mga ito.
Parang hindi ganun ang dapat gagawin ng barangay. Ang dapat gawin ng isang barangay, eh, kung may problema, maghanap ng solusyon, di ba? Siguro ang solusyon doon eh yung sinabi dito sa face-to-face, clean, i- linisin mo yung nasa harapan mo. Pwedeng isang solusyon yun. Pangalawa, pwedeng mag-usap kayo. Gawin natin, oh, kain muna tayo tapos pagkatapos nun, sabay-sabay natin linisin ang kanal natin, di ba? O pangatlo, form kayo ng, kung ganyang, kung ganyang katamad ang barangay ninyo, mag-form kayo ng asosasyon ninyo. Hindi ba? Mag-elect kayo ng officers ninyo. Ah, kung hindi sa buong, sa buong area na yon, siguro sa mga kayo sa street na yun, ano? Para merong, merong siguro si, si Mami, si Mami Alicia, baka pwede kayong maging punong, punong kanal. Kayo, <laughs> punong abala pala. Punong abala ng kanal. Para pwede niyong schedule yun. Kasi kayo po yung nakakatanda. Imbis na magalit kayo na namamatay yung mga halaman niyo, eh kayo nang magsabi sa kanila kasi nakakabata naman sila sa iyo, ganito ang gawin nating schedule para hindi na kayo mag-away-away. Hoy barangay, huwag kayong tatamad-tamad dyan, okay?
Nakulagot. Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan. Balikan po natin si Doktora Camille Garcia.
Maraming salamat, Mama Carls. Okay, um, bigyan ko lang kayo ng additional information. Alam niyo, pag yan sa mga kanal na yan, ang daming na-produce ng mga sinasabi nating chemicals. Isa dyan yung tinatawag nating methane. Methane gas, pag yung, dahil nga sabi niyo mga dumi yun, pag nag-dry up yun at may nagsindi ng posporo dun sa kanal nyo, sasabog yun. Alam mo yun? Kasi methane yun. Dahil dun sa amoy na yan. Pangalawa, yung tinatawag natin dahil baka mapanghiyan, pwede mag-produce ng ammonia. At pag sobrang ammonia, alam niyo naman na maraming, imbis na nakakatanggal ng yung mga hinihimatay, eh lalo kayong hihimatayin sa amoy. And then lastly, yung tinatawag nating um, hydrogen sulfide. Ang hydrogen sulfide naman, yan yung pag nagkaroon ng combustion na pinaghalo-halo lahat yung mga chemical na yon. Alam nyo, ang naapektuhan nun, hindi yung sasabihin nyo, ay, respiratory, actually hindi. Ang utak natin na naapektuhan, humihina at pumupurol ang ating mga utak, especially sa mga bata. Dahil kasi ang nagiging, ang cause nito, nagiging degenerative siya na pamamaraan ng ating mga brain cells. So, para sa mga matatanda, pwedeng conclusive na isa sa dahilan ng Alzheimer's at saka dementia ang mabahong lugar. At para sa mga bata naman, ang mabahong lugar ay pwede makapag-develop ng mapurol na utak. So, ang dami pong mga hindi magagandang pangyayari kung ang inyong lugar ay namamaho. So, ano ba ang ginagawa? Di ba kaya nga sinasabi natin, Cleanliness is next to godliness. So sana magkaayos po kayo.
Maraming salamat, Doktora Camille.